Yan, nahatid na po namin si Mama. Pauwi na kami. Uwi na kami sa bahay. Bibili muna pala kaming gasol. Kala ko doon tayo bibiling gasol sa ano, Belvedere. Dito pala. Yan, bibili na po kaming gasol.
So ayun, nakabili na po kami ng gasol. Ayan. And salamat sa Diyos kasi kahit mahal yung gasol, eh, nakakabili pa rin kami sa awa at tulong ng Diyos. Talagang sobrang pamahal na ng pamahal yung mga bilihin ngayon, lalo na yung gasol. Ayan. Kaya talagang sobrang thankful ka na kapag ka nakabili ka ng gasol. Yung gasol ngayon halos mag-iisang libo na. Kapag hindi ka naman bumili, hindi ka makakapagluto.
Bibili natin.
So paano yun? After nga po pala namin bumili ng gasol ni Papa ay umuwi na rin kami kaagad. Coding niya po pala ngayon kaya wala siyang biyahe ng tricycle. At kailangan niya rin magpahinga pag may time. Kaya kapag walang time, walang pahinga. Ganun lang yun. Ako naman po, day off ko ngayong araw, kaya nagkaroon ako ng time para sumama kay Papa sa labasan. At syempre, para makapag-stroll-stroll naman, makapag-ikot-ikot din pag may time. Pag walang time, hindi nakakapag-ikot. So ayan, malapit na kami. Papasok na kami sa pamayan ng Maliksi. Kung alam nyo po ito, dito lang po ito sa Cavite, sa General Trias, Cavite.